Yun, good morning guys. Yan, happy blessed Sunday. Yan, papasok na tayo sa trabaho. Good morning, good morning. Yan. Yan, maraming maraming salamat sa mga followers, saka sa viewers natin. Yan. Saka yung mga nakaano sa YouTube channel natin. Yan. Subscribe na po kayo. Maraming maraming salamat po. Sa Team Frenzy Voiz, tsaka dito sa account natin na Ronnie. Tsaka yung ano natin, YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyo. Yan. Follow nyo na lang po yung page natin. Ah, pasok na tayong trabaho. Ah, guys, oh. Ah, shoutout sa mga natin. Sa mga idol natin, yan, mga vlogger. Si Purong Waray, yan. True Moto PH, yan, mga idol natin yan. Si Pops Nation, yan. Tayo, shortcut tayo dito, guys. Traffic kasi doon pag dumiretso tayo. Dito tayo sa Malaria Road. Grabe, sobrang init pa rin. Ah, panggabi tayo ngayon, guys. Street duty tayo ngayon, guys.
Ayan, traffic oh. Sasakyan na lang kasi nakakadaan dito guys. Ayan, mga ka-frenzy. Kita nyo naman. Ito yung biyahe natin araw-araw. Ayan yung ginagawa kay MRT 7, no? Ayan, traffic dito. Grabe, sobrang init guys. Ayan, yung biyahe natin araw-araw. Ganito. Sa sasakyan lang talaga. Kaya iba, nagka-counterflow na oh. Yan. Kasi traffic talaga. Yun, yung mga hindi pa naka-subscribe sa YouTube channel natin. Yan. Baka naman. Saka sa Facebook page natin guys. Isang like and share and comment naman dyan. Pa-follow na rin. Maraming maraming salamat po. Yan. Saka shoutout na rin pala kay Pops Bry. Saka kay Idol Inday Kayo. Yan, mga idol natin. Traffic. Ayan guys, ang traffic talaga.
Yan, pag nagawa naman yung MRT7 na yan, maluwag na guys. Wala nang ganyan traffic. Mga ilang taon pa yan. Yan, matagal-tagal pa yan. Tiis-tiis muna tayo sa traffic. So guys, yan, ang haba niyan. Yan, araw-araw, ganito, biyahe. Umaga, tanghali, hapon, gabi. Ay, mga ginagawang riles. MRT7. Ah, hanggang Bulacan yan. North Avenue hanggang ano yan. San Jose del Monte, Bulacan. Yan guys, oh. Traffic talaga. Yun, maraming maraming salamat din sa mga ka-reels natin guys. Yan. Maraming maraming salamat sa inyo. Traffic talaga. Yan guys, oh. Ang haba ng traffic. Nasarado nila yan guys. You know.
Yan guys, shoutout sa mga kapwa riders natin. Yan, mga kasabay natin ngayon, ride safe sa inyo. Yan. Yan guys, traffic talaga. Yon, shoutout na rin pala sa Honda Philippines. Yan, maraming maraming salamat. Yung 7 years na yung Honda Beat natin guys. Sobrang tibay, wala akong masabi. Napakatibay talaga ng mga Honda. Shoutout sa Honda Philippines. Yan. 7 years na yung Honda Beat natin. Grabe, hanggang ngayon. Ang tibay. Wala akong masabi. Honda lang malakas.
Bigay ka. Luwag sa kabila. Gusto ko nang bumitaw ng hindi na sa yan, oh, traffic na. Pangit pa ng kalsada. Ingat-ingat lang kayo, guys. Yan, madulas. Madulas dito, mga ka-frenzy. Mga ka-frenzy. Lang kayo dito. Frenzy, mag-ingat kayo dito. Malubak, mabuhangin, mabato. Nandito na lahat, matraffic. Bako, bako. Yan, mga Frenzy, dito na tayo sa Caloocan. De La Costa Homes. Yan, mga ka-Frenzy. Good morning, good morning sa inyo.
Yan, maraming maraming salamat po talaga sa inyo mga Frenzy. Sa mga followers, viewers natin, tsaka yung mga nakasubscribe sa YouTube channel natin. Maraming maraming salamat sa inyo. Walang sawang pasasalamat mga Frenzy. Tuloy-tuloy lang po sa panonood mga Frenzy. Maraming maraming salamat sa suporta nyo. Yan, ito ko na tatapusin itong vlog natin. Maraming maraming salamat ulit. God bless po. Ingat po tayo palagi. Ride safe.